Isang half Pilipino na ngayon ay maglalaro muli para sa parating na season ng NBA. Maaaring marami ang hindi nakakakilala sa player na ito, pero kakaibang laro ang talagang ipinamamalas nito at kilala bilang isang half Filipino professional player sa ibang bansa. At ngayong season ay maglalaro sa isang kilalang team ng NBA. Ito nga ay isang 23-year-old NBA rookie player na si Ron Harper Jr. Isang half Filipino rookie player sa NBA at sa team ng Toronto Raptors. At ang ama nga rin nito ay isang ring kilalang NBA player sa pagitan ng taong 1986 to 2000 at kasama sa 5-time NBA champion na team, ang team ng Lakers. Si Ron Harper Sr. na nooy namamayagpag rin ang pangalan sa team ng Lakers, na masasabi na talagang may ibubuga ng panahon na iyon ang player na ito. At ang ina naman nitong si Ron Harper ay isang Pilipina na tubong Bataan at naglalaro rin sa isang college women basketball league. Kaya naman hindi maitatanggi ang pagiging dugong Pilipino nito, lalo na sa kanyang itsura at sa kanyang magulang. At talaga nga naman dugong basketballista ang nananalaytay dito kay Ron Harper Jr. At ito ngang si Ron Harper ay may magandang laro at performance ng high school at college varsity life nito. At sa height nga nito na 6'5 at may posisyon na small forward sa kanyang dating team ay malaki at maganda ang naiambag nito sa kanyang mga naging teammate. At sa college career nga nito ay talagang masasabing naging maganda ang laro nito sa loob ng ring. At naglaro nga ito sa NBA G League at sa team ng Rutgers Scarlet Knights at may average point with 7.8 points and 3.1 rebounds per game. At may magandang shooting average ang batang ito na malaki ang tulong para sa kanyang team ng mga panahon na iyon. At mas lalo pa nga raw gumanda ang naging performance nito pagdating ng second year college nito dahil na rin sa matinding training at magandang pag-handle ng ama nito sa kanya na dahilan kung bakit mas lalong nakilala at gumanda ang performance nito sa loob ng court. At naging starter 5 pa nga ito ng kanilang team at mayroong average point with 2.1 points and 5.3 rebounds per game at nabilang ito sa 10 sa pinakamalakas na player sa buong liga ng NBA G League at may career high points na 30 points with 5 3-pointers in a 96-75 win over Fairleigh Dickinson, ang team na isa sa pinakamatinding lumalaban sa liga na iyon. At natalo nga ito ng team nila Ron Harper Jr. na dahilan para mas lalo ngang makilala ang pangalan niya noon. At talaga nga naman daw na tinulungan ng half Pilipino na si Ron Harper Jr. na manguna ang team sa buong liga ng NCAA na mahigit 30 years nang hindi makapasok sa semis ay nagawa nga nitong ating kababayan na maipasok ang team ng Rutgers Scarlet at may average point per game ito na hindi bababa sa 14.9 points and 5.9 rebounds per game na masasabi natin na talagang mataas ang average point nito bilang small forward na naglalaro noon sa G League. Talaga nga naman na naging maganda ang karera nito sa ilang taon niya na paglalaro sa college team niya. Kaya naman matapos yan ay taong 2022 nang mapabilang itong si Harper sa listahan ng 2022 NBA draft pick na dahilan kung bakit iwanan nito ang huling taon niya na paglalaro sa college team niya para paghandaan ang NBA draft pick. Kaso sa kasamaang palad ay hindi ito nabilang sa mga player na na-draft sa 2022 NBA draft na talagang nadismaya ang mga supporters at lalong lalo na itong si Harper na noon pa naman ay umaasa na madadraft sa NBA League. At matapos nga na ma-undraft ito sa NBA ay binigyan ito ng pagkakataon na mag-sign na tinatawag nilang two-way contract. Ang kontrata na ito ay ibinibigay para sa mga undrafted player kung saan ang mismong liga ng NBA ang magde-decide ng salary offer nito at nakadepende rin ito kung saang team mapupunta ang mga player at walang offer kung magkano ang magiging sahod nito o kontrata sa paglalaro ng NBA League. Ibig sabihin na itong kababayan natin na si Ron Harper Jr. ay binigyan lamang ng tsansa na ipakita ang galing niya sa NBA League at wala pa talagang desisyon kung ito nga ay magiging regular na player sa NBA. At itong ang kababayan natin ay napunta sa team ng Toronto Raptors at ito ngang 2023 NBA season ay muli itong nag-sign ng two-way contract dito pa rin sa team ng Toronto Raptors at hanggang ngayon nga ay sumusubok pa rin na maging isang regular player ng NBA League. At talaga nga naman ay pinapakita rin nito ang kanyang magandang laro at may magandang performance. At talaga nga naman ay pinapakita rin nito ang kanyang magandang laro at may magandang performance sa team ng Toronto Raptors with an average point of 2.2 points and 0.8 rebounds. Hindi nga ganoon kataas pero maganda na rin ang panimula nito sa kanyang karera. At sigurado naman ako na mas gaganda pa ang performance nito sa mga susunod pa na laro dahil na rin sa iniwan nitong magandang average point sa dati nitong liga na pinaglalaroan sa NBA G League. Maaaring hindi lang mabigyan ng magandang spotlight itong ating kababayan sa team ng Toronto at sigurado ako na mabibigyan pa rin ito ng tsansa na maipakita ang talagang laro nito sa team ng Toronto Raptors balang araw ay maging isang star player din ng NBA. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.